Magandang gabi po, si Ka Turing, at tayo po ay bumabati ng isang ligtas na kabahayan at isang ligtas na komunidad. Si Ka Turing po ang self-proclaimed tangkero ng bayan. Muli magbibigay po sa inyo ng kanyang update upang maging gabay, no? Gabay na rin ng ating mga tangkero na ngayon pa lang mag-aayos ng kani-kanilang mga dokumento, no? At o kaya mga tangkero na would-be tankers later on na gustong maging tangkero, ano, para hindi pananakot, hindi ika nga eh, para isaywar kayo, hindi po. Layunin po na binibigyan ko kayo ng update para at least magkaroon po kayo ng idea kung ano na po ba ang mga kalakaran o kalakaran sa ganitong klase po ng paghahanap buhay o negosyo na gusto niyong pasukin halimbawa. So last week so far, last week, last Friday to be specific, last Friday po ay natanggap na po natin yung ating business permit dito po sa may Damong Maliit. Ano po so far? It took me almost 2 weeks, no? Not 2 weeks. Kasi third week of in-apply natin yan mga nung natapos po yung renovation natin, no? No, not necessarily, hindi nung natapos, but during the time na ongoing po yung ating renovation, nung makapag-secure po tayo ng barangay clearance, ng HOA endorsement, ay nakakuha tayo ng barangay clearance. Then afterwards, pinorward na po natin yung po mga requirements doon po sa City Hall. Pero alam mo naman na dadaan po yan sa zoning. Yan po ang unang pinaka mahigpit na pagdaraanan ng isang aplikante, no? Yung pong sa zoning o ang tawag doon ay sa ZAU, Zoning Authority Unit yata yun, no? Hindi ko alam kung ano specific or exact na meaning ng acronym na ZAU. Pero yung pong opisina na yan ang nagde-determine sa mga application na gustong ika nga ay magpatayo o mag-establish ng kanyang LPG shop sa isang lugar. Diyan ay talagang macha-challenge ka dahil may automatic na yan eh pagka hindi pwede at pwede yung isang lugar. So kapag ka naman hindi pwede, may mga paraan na for the sake na ma-approve ka, eh siyempre may mga certain na limitation, no? Adjustment, no, pong yung operations, okay? So sa mga taga Quezon City, alam lahat ng mga tangkero yan. So hindi na natin sasabihin kung ano yung mga yan, but alam na ng mga taga Quezon City yan, particularly yung pong mga talagang hindi naman commercial according to the zoning authority, no? Kapag ka hindi talaga commercial yung area, automatic yan, disapprove yan. So, may mga adjustment na kinakailangan gawin for the sake na tayo po ay makakuha ng business permit. At alam yan ng mga taga Quezon City yan, lalo yung magtataka ka kung bakit may mga LPG shop sa mga hindi naman declared o hindi naman ano na commercial area. At any rate, nakapasa na po si Ka Turing at lumabas na nga po yung ating business permit last Friday. So, I was actually hoping na makakapag-start na ako ng operation at least by second week or third set week, second week of July. Pero ito na naman, eh, sabi ko nga, happy pa rin si Ka Turing dahil at least ay we did our very best at saka we try to participate doon sa normal processing. So personally, ay kami nga po ang nag-enter doon sa online, sa zoning, and then after which, nung na-approve, ito nga, kami po ay pumunta ng Bureau of Fire Protection para mag-secure naman ng ating Fire Safety Inspection Certificate, which is mandatory. No? O, take note, tapos ko na po yung aking ano ha, shop. Tapos na po yung shop. So una nyong gagawin siyempre is magano kayo ng location. Number one, lokasyon ninyo. Ayusin ninyo according to sa guidelines. No? I-design ninyo according to sa guidelines na dapat well ventilated yung espasyo ninyo. Siyempre, it's not all about the guidelines but as a matter of commitment bilang isang professional participant in the industry, no? Dahil you respect the law and then at the same time you care the community, you care the safety, kaya ayon, inayos po natin yan. Bumili na po tayo ng fire extinguisher natin and everything. Siyempre, yun na ring safety feature. Ha? So here comes, pumunta po kami ngayon at around 2 o'clock, umabot po kami sa Quezon City, pumunta kami sa Bureau of Fire, dala na namin po yung photocopy ng aming business permit, no? Then at the same time, yung picture, no? Inside and outside nung pong inyong shop. So wala pa laman po yun, ha? Wala pa laman, mga katangke at mga kasamahan natin na sumusubaybay sa mga pag-uulat ni Ka Turing. Eh, ulitin po natin, hindi po matigas ang ulo ni Ka Turing. Tayo po ay law-abiding participant ng Republic Act 11592. And then, we've been really trying na maging example po, no, ng mga nais maging legal, Dahil nung araw, kahit wala ka pang permit, nagsisimula ka na ng operation. Kahit nung nandito po actually tayo sa Drachma, no? Kasi during that time ay nasa period tayo ng transitory observation. Hindi lang, hindi transition. Kasi transitory observation in a sense na inoobserbahan natin how is 11592 will really be, how is going to be implemented. Kaya actually, ang 11592 ay talagang dapat nang fully implemented. But then, marami pa rin talagang mga ongoing pa lang yung proseso ng pagkuha po ng Department of Energy, yung LTO, at compliance doon sa kanilang physical shop, then lahat po ng mga permit. So, nasa operations na po tayo that time. Ano, kaya ang difference noon ay nababawi na kahit papaano yung ating renta. Nakakapagbayad na tayo sa renta, sa iba pa nating gastusin, like rider's allowance, yan, nakakapagbigay na po tayo. Dahil meron na po tayong ongoing na po ang ating <clears throat> pagbebenta. Pero ngayon po, ay marami na pong mga supplier, na brand supplier na magiging kakontrata mo na hindi ka na ho talaga nila bibigyan ng supply hangga't hindi ka nakapag-comply ng basic requirements, which is barangay clearance, business permit, and fire safety inspection certificate. Pag meron ka na niyan, pwede ka na makipag-negotiate, makipag-deal sa mga lehitimong brand supplier. Okay? So, sa mga lehitimo na observant doon po sa Republic Act 11592. Sa mga baguhan, ano ba yung Republic Act 11592? Known as LPG Industry Regulations Act. Yan na po ngayon yung regulating law natin, na sumasaklaw, sumasakop, at nagmo-monitor, nagsusupervise sa atin pong galaw dito po sa industriya ng pag-LPG. <clears throat> Ayan. So, ito pong panibago nating shop na itinayo po dito sa may Damong Maliit, sa may bayan, Novaliches, ay totally wala po tayong operation. Sarado po yan. So, just imagine, ako'y magdadalawang buwan nang magbabayad doon sa renta. Eh, talagang ang pinapakita natin dito is yung hindi lang yung resistensya, kundi talagang sakripisyo, no? Dahil kung gusto mo talagang, if you really want to embrace and join the industry, eh, yan na po yung kalakaran. Pero pag sa isang banda, kapag matigas ang ulo mo, kasi marami diyan yung hindi kumikilala sa paliwanag, eh, no?
Yung mga matitigas ang ulo, yung mga illegal-minded na individual, talaga nag-ooperate yan. Ha? Walang shop yan, sa loob pa rin ng bahay. Ha? May mga brand pa rin yan. Talagang laro na niya, yan, oh, mahahangaan mo nga siya eh, kung gaano siya kagaling. Pero in my case, hindi naman natin kinakailangan hangaan yun dahil hindi naman natin sila kalibel in terms doon sa understanding sa ating kalawakan ng pag-iisip. Sabi ko nga, bakit kinakailangan natin kainggitan itong mga kriminal? Dapat ba tayo mainggit sa mga illegal? Hindi po. No? Eh, in terms sa benta, mas malaki pa rin silang pumenta, pero hindi naman, kanya-kanyang objective sa buhay yan eh. No? Hindi naman yung komo magaling kang dumiskarte, nilalabag mo naman na yung batas, yun ba yung dapat hangaan? Ha? Yun ba yung dapat kainggitan? At yun ba yung dapat tularan? Hindi po, di ba? So, andito si Ka Turing, tumayo at bumagsak si Ka Turing at gusto natin patunayan sa inyo na isang legacy natin yan na mahirap ding sisihin yung gobyerno lagi, no? Huwag natin sisisihin yung gobyerno. Marami dyan ang reasoning, eh, budol yung 11592 na yan. Sila lang nakakaintindi. Dapat nga sana ganito, ganyan. Ha? Pero sa akin lang, walang pinag-iba yan doon sa yung bagong regulasyon sa transport sector, di ba? Yung modernization. So, masakit man sa kalooban, pero kinakailangan i-advance yung interest ng safety ng public. On top of it, ang safety pa rin ng public ang nandyan. So pwede nating sabihin may mga foul, may mga mali, pero it's a matter of understanding the objective. Ngayon, ikaw na, nandiyan ka, eh makakatulong ka, like in my case. So pag talagang hindi pwede, hindi pwede. Ha? Oo, eh, tatapatin ko kayo. Pag hindi pwede yung tangke mo, hindi pwede. Tatapatin din kita. No? Sinasabi ng mga signage dyan is free swapping, free swapping. Paano magkakaroon ng free swapping? China-charge ka rin actually. Di ba? So anong gagawin mo? Magcha-charge ka din. O, di ba? Nagcha-charge si Ka Turing, bakit hindi ka magcha-charge? Kaipokrituhan niya na hindi ka magcha-charge. That is one way also to discipline ito pong mga tao na matagal na pinakinabangan, ito pong mga kolorum. Ha? Oh, imagine mo, pupunta doon sa kabila, okay lang, kolorum. Pagdating sa'yo, gusto ipalitan yung tangke. Eh, where is fairness there? Nasaan yung principle of fairness there? Di ba? Oh, ngayon, kung gusto mong palitan ko, then, eh, makibahagi ka sa pamumuhunan. Yun ay, you pay the charges. <laughs> Oh, kaya nga sa akin ngayon, pag talagang hindi pwede, hindi ko pwede, paano kaya, ha? No, hindi ko pinapapalitan na kung hindi pwede. Naghahanap ako ng mga supplier na pwede. Okay? So, wag ho kayo maniwala, mga suki, na free swapping. Hindi ho totoo yan. Na pagka ho may mga, kasi medyo exaggerated yung paliwanag nila na free swapping, all generic free swapping. Oh, pero hindi lahat yan ay nag-ano ng free swapping.
Oo, just imaginein mo, napakamahal ng mga puhunan dyan na magpi-free swapping ka at i-enjoy lang tapos hindi naman din sa'yo bibili. <laughs> Eh, okay lang yan, di ba? So, sabi ko nga, isang paraan din yun para ma-instill sa kanilang kukote na ingatan nila yung kanilang mga branded LPG cylinder tank. Ayan. Anyway, mabalik tayo doon. Medyo nadadala na naman si Ka Turing sa mga behavior din minsan ng suki, ano? Okay. So, pagpunta namin ng Bureau of Fire, so hinanapan nga kami ng locational clearance, which is doon po sa ating permit, nakalagay dyan, pending upon compliance. Okay, for compliance, sabi niya, for compliance. So, locational clearance. Oh, hinanap sa amin yung locational clearance. So, okay, para po sa inyong mga mahal nating mga kasamahan na tangkero at mga would-be na makikibahagi sa industriya, ang locational clearance in the case sa Quezon City Hall ay hinahanap po ng Bureau of Fire yung pong locational clearance. So, paano po ang pag-secure ng locational clearance? Dapat meron kang in and out picture ng iyong establishment. Meron kang location map, madali lang naman yan eh. So pagpunta mo doon, dapat meron ka na ng prepared na picture na nakalagay sa bond paper, no? Ipa-photocopy mo. In and out ng iyong establishment. Alright? Then, location map. Ayan, dapat may location map ka. Madali lang naman yan sa Google. Anong purpose ng location map? In fact, yung location map ay requirement din yan sa Department of Energy. For a simple reason na ito pong mga ahente, mga inspector ay madaling matunton kung saan yung lugar mo, yung actual situation o where your place, where your shop is situated. Okay? And then, yung pong authorization, kung may naglalakad na iba, mag-ano ka ng letter of authorization. Alright? So, then, a supplement para makakuha ka ng locational clearance ay, eto ngayon, siyempre, hindi ka agad-agad bibigyan ng locational clearance, no? You have to go back to the barangay. Okay? To secure request for barangay resolution. Ayan. Yan yung pinaka-main na dapat mong dala-dala. It's barangay resolution. At saka endorsement from HOA as an evidence or proof that there is no objection from the neighborhood. Ayan. Na ikaw ay nagpatayo ng LPG shop doon. Ano din eh, parang hugas kamay din eh, no? <laughs> Pero yan po yung requirement, ha? Yan po yung requirement. So, kinakailangan kumuha ka ng certificate of no objection from the HOA or at least 10 na signatures from the neighborhood doon po sa HOA na yan. And then, yung HOA ninyo ay gagawa po ng endorsement doon sa barangay or certificate of no objection. Yun po ang specific na terminology na ginamit ng Bureau of Fire. And then, isubmit mo yan doon sa barangay.
For barangay resolution. So, sa barangay resolution, ha? Lahat po ng mga councilors doon ay pipirma, base doon sa ano, it is in a form of resolution, no, that they are allowing you, authorizing you, giving you permission to operate in that particular through an endorsement from the HOA. Ayan, ha. So once you have it, then you can go back to the Bureau of Fire Protection para sa pag-secure po ng locational clearance. Ayan, ha, napaka-importante po yan. Kuha po tayo ng mga signatures, hingi po tayo ng certificate of no objection doon po sa HOA secretary. Ayan, mag-i-issue naman po yan. Meron naman na po kami. Nakakuha na po tayo ng endorsement at sinubmit na nga po natin sa Barangay Nagkaisang Nayon for their barangay, for the resolution. At once we have it, kapag na meron na kami noon, then patakbo muli kami doon. So, ayan. So, pending na naman po ang ating operasyon. I was actually expecting to operate by second week of July. Eh, pero dahil mukhang alam mo naman na, eh, resolution yan eh. So, wala pa yatang session ngayon doon. So, we will wait for 1 to, sabi niya, to 2 weeks. So, hopefully, by the grace of our Almighty, sana ay payagan na po tayo dahil siyempre tayo po ay isang hampas lupa lamang din. Ang kapital po natin ay limitado. Nararamdaman po natin yan, pero sana naman eh, tayo'y kasihan. At pag nagkaroon na po, yun, tuloy-tuloy na. At makakatulong po rin po tayo sa pamamagitan na ika nga ng pag-empleyo ng ibang mga kasama natin for our operations. Okay, so yan po ang bagong update ni Ka Turing. So relax-relax muna si Ka Turing. Focus muna tayo dito sa ating existing shops natin. And titignan pa natin at we will focus still on the marketing. Medyo nawawala muna tayo sa focus ng marketing dahil inasikaso po natin yon. But hopefully, sabi nga natin, ay darating na rin po yan. So, ang lesson dito at ang gustong mangyari ni Ka Turing ay at iparating ni Ka Turing sa inyo na wag ho tayong mainitin ang ulo, wag ho tayong mainipin. Wala hong mangyayari diyan kung puro negatibo ang tanggap natin sa mga ganong klase ng pagsubok. Ha? Oh, so kung gusto nating maging legal, ayan po, ayan ang mga pagsubok natin. Kung gusto nating maging illegal, it's still your option. Choice mo yan. Oh, choice mo yan. Kung gusto mong maging illegal, ha? Eh, gusto ni Ka Turing, mataas ang moral niya. Di ba? Imaginein mo, bakit na lang nandiyan ka sa pwesto mo, inaabangan mo lagi yung ahente ng Department of Energy, inaabangan mo lagi yung mga LPG task force, inaabangan mo lagi kung kailan darating itong mga local government units.
Ang sakit sa ulo nun, di ba? Bakit yun ang inaabangan mo? Why don't you just sit and relax yourself? Yourself, oh? Relax ka lang. Because all you have the permits. Nandyan lahat yung permit mo. Oh, pasukin nila yung shop mo, walang problema. They are very much welcome. Ha? Bakit? Eh, wala naman tayong ibinebenta na hindi inauthorize ng Department of Tourism. Ha? Tourism? Department of Energy. Ha? Oh, lahat ng kung ano nakasulat doon na tayo inauthorize, yun lamang po ibinebenta ni Ka Turing. Out of that, hindi tayo nagbebenta. Diba? Oh, pagdating naman niya sa daan, kompleto. Ha? Oh, maayos naman yung kulong-kulong mo, maayos naman yung may papel naman. At the same time, eh, hindi ka naman nagbebenta ng mga gusgusin, mga dragon. Yung mga dragon ni Regasco, unti-unting nagiging kinis na, makinis na. Pagka naka-filter ka sa TikTok, eh, nagiging parang filtered na. Kaya congratulations na naman, ha, kay Arnel T. At ang patuloy nating pakikibaka at pakikipaglaban laban sa mga kalangkaan at kasakuhan ay kaisa mo si Ka Turing. Oh, ayan, ha. So, mabuhay po tayong lahat at pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. At sa muli, bibigyan ko uli kayo ng update para po sa ating, ayan, matagal ng pag-aayos ng mga permit natin. Magandang hapon po.